I'd like to request the sponsors.
Ang aming panghabang buhay na paghahanap buhay na ito. Tindahan ng Diwata Pares Overload at lahat ng kakain dito ay makadama ng kalusugan sa katawan at kaluluwa. Hinihingi po namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo, sa mga Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain ng Diyos ang lahat ng kakain at papasok sa tindahan ito sa Pares Overload ni Diwata sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Ribbon cutting po yung ating mga sponsors. Ocho Mega, Phoenix. Ayan, thank you so much. Congratulations! Ayan! Congratulations to the newly opened branch of Diwata Pares Overload here in Quezon City. Magpapabless din ako kay Father. Ayan. Magpabindita man kami, magpabindita. Ayan. Father, paki...
Mga basher ni Diwata, ha?
Ayan, ayan, ayan.
Dol, pahinga ko kindi, Dol.
Thank you.
Yeah, salamat, Idol. God bless. Congrats, Idol.
Ayan, sabi niya, ano, John.